Panibagong araw at panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. At welcome back po dito sa aking channel. Ang ibabahagi ko sa inyo ay paniguradong makakatulong ito lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan sa isa't isa. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na matataranta sa kakaisip sa'yo ang partner mo, boyfriend mo o girlfriend mo, lalong-lalo na ngayon na ikaw ay binaliwala na niya at nawala na siya ng gana at pagmamahal niya sa'yo at sobrang lungkot mo dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at ayaw mo na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay matataranta sa kakaisip sa iyo at ikaw ay maisipan niyang kausapin o kontakin para sa ganun maging okay at maayos na kayo sa isa't isa. Ang gagawin mo lamang kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at iguhit mo lamang ito sa palad mo. At pagkatapos ay isulat mo lamang ng isang beses ang pangalan at apelido niya yan sa bilog na ginuhit mo. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng maigi ang target at ibulong mo ito sa palad mo. Pangalan at apelido, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, halikan mo ng isang beses ang pangalan niya o ang nakasulat dyan sa palad mo ng isang beses lamang. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at ito'y napaka-epektibo. Gawin ito ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras. At pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito wala pong problema. At kung kayo ay may katanungan mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.